Mga bata, tuturuan ko kayo kung paano magtupi. Mga bata, yan, yan po. Una, kumuha kayo ng damit, malamang. Yung hindi pa ano, yan. Oh, kaya short, yan. Ang gagawin nyo lang, i-fold nyo lang na ganyan, yan. Igaganyan nyo lang. At igaganyan nyo lang. Yan, yan po, turuan po kayo magtupi. Yan, ganito po, yan.
Go. Bye.
Igaganto nyo lang po. Tutupi nyo po pababa.
Hey, no
Tapos gaganyan na po. Tapos na. Madali lang po magtupi. Kasi dapat po, palagi po kayo, ano po, palagi po kayo, palagi po kayo na gumagawa ng gawain sa bahay. Yan po, palagi po kayo dapat nagawa ng gawain sa bahay. Yan, ganito lang magtupi, madali lang. Yan. Gaganyan nyo lang, gaganyan nyo lang, done na. Goods, diba? Basic lang guys magtupi. Kaya ano pang hinihintay nyo, magtupi na rin kayo mga bata. Madali lang magtupi. Kaya akala nyo lang mahirap magtupi pero sobrang dali lang. Yan, nakakailan na nga ako. Nakakailan na agad ako guys. Kaya dapat kayo mga bata, huwag kayo palaging tamad-tamad. Dapat kayo, enjoyin nyo rin ang buhay. Lalo't ilang oras na lang. Hindi natin alam. Hindi natin sure. <laughs> So yan guys, dito na nagtatapos ang video. Paalam!